Sa sobrang daming magagandang bags dito, mukhang mahihirapan ata si Ate Kylie na pumili ng sarili niyang bag dahil sa sobrang dami niyang pagpipilian. Mag-aaral na din pala ngayon taon si Ate Kylie at Kinder 1 naman siya. Sobrang excited na nga siyang pumasok sa school. At ganito din pala yung pakiramdam kapag malapit na mag-aral yung anak mo. Nako, hindi lang din yung bata yung excited, pati yung magulang excited na. Ito pala yung una niyang napili na design ng bag. Favorite character niya kasi yung unicorn. Ganyan naman kasi yan kapag namimili kami. Kung ano yung una niya makita, yun na talaga yung bibilhin niya. Pero sabi ko naman sa kanya, marami pa namang iba dito at mas marami pa siya makikitang design. Kung gagastos ka na din naman ng mahal, nako, dun ka na sa mas matibay at kalidad talaga yung quality. At dito na nga kami napadpad, nako, inoferan pa nga kami ng mga gagandang design ng bag nila. At in fairness naman din sa quality ng bag ng Sanrio, nako, talagang matibay din siya. At mas makapal din talaga yung trolley stand nito kaysa dun sa una namin napili. Dahil kindergarten pa lang naman si Ate Kylie, kaya konti pa lang naman yung dadalhin nilang gamit. At tinesting na nga ni Ate Kylie yung display bag nila dito. Mukhang eto na nga ata talaga yung napupusuan niyang bag. Hindi na din pala namin sinama si Atina at si Kuya Xavi para naman makapili kami na maayos at mabilis lang kami makapag-shopping. Marami din palang tao dito na namimili dahil nga back to school na din yung mga bagets. Nahirapan lang talaga kami maghanap ng black shoes ni Ate Kylie dahil nga sobrang lapad talaga ng paa niya. Kaya kung mapapansin nyo din, yung palagi lang sinusuot na sandals ni Ate Kylie, yung Crocs lang. Pang malapad na paa kasi talaga yon, kaya bagay lang din sa kanya. Dito na pala kami kumain sa Panda Express. Bukas na din pala yung Panda Express dito sa SM Bacoor. Mabuti na nga lang at napalapit na yung Panda Express sa amin. Dati kasi sa MOA pa kami nakakakain ng ganito. Favorite kasi talaga namin kumain dito kasi nga napakasarap talaga ng mga pagkain nila dito, lalo na tong honey walnut shrimp. Pati yung orange chicken nila, nako, napakasarap din talaga. Nako, talaga nga naman napaghahalataan na matakaw sa hipon, nakapagdalawang entries pa ng hipon. Marami na din pala nagtatanong kung bakit nga ba hindi na kami nagba-vlog. Nagpahinga lang naman kami saglit, siguro mga 3 buwan din kami hindi masyado nakakapag-vlog. Full time na din kasi yung pag-aalaga ko sa mga anak ko, yung tatlong bata. Ako na din talaga ang nag-aalaga sa kanila.
Hi guys, ako nga po yung damit ko sa school. Excited na pumapasok.
Excited ka na pumasok?
Yes. <laughs> Shoes to.
<laughs> Nauna pa si Atina.
Wow! Shoes! Shoes to ato. Look no, maganda. Look no, maganda oh. Look. Oh. Look no, danda. Oh, may sulo to. May pan book oh.
Meron siyang raincoat.
Ninong sa rainbow.
Raincoat. Protection to sa bag mo para pag umuulan, hindi mababasa.
Rainbow. Yes.
Ito naman yung mga gamit na binili ko kay Ate Kylie. Ayan. Mga ganyan lang muna. Wala pa kasi kaming listahan ng mga gamit nila para sa Kinder 1.
Ayan yung crayons niya. Meron na siyang lagayan.
Bye-bye, guys.